Nabihag na ang Tyron. Nabihag na taga Silunay. Kuya! Matulin daw.
Yun lang. Hindi ba? Eh, iwan, iwan na sa ilog.
Oo.
Ah, doon sa may kinakapratundo.
Pare, pwede kayong bumalik bukas. Pesta bukas. Oh, doon nila ang bahay namin, oh. Sa, sa loob.
Pare, meron na rin quality manok na pinagbibili.
Magkano isa?
Ayun nga ang kanyang ano. Dahil yung ano manok na galing din din eh.
Nandun sa Silunay. Ay, di mabisita kami doon.
Tutulugin mo na isang gabi. <laughs> Di babayad na ito.
May, may number naman ako sa'yo, pare.
Ba, mahuhulog na naman yan.
Anong, anong makina ko ay nakatrenta?
Sityo.
Yamaha. Yamaha. Mahal panda rin din eh.
Ang ganda pala ng nineteen Yamada.
Lutang.
Ang nineteen Yamada eh.
Lutang pala makina niya.
Hindi, may...
Alam mong parte sila, twenty minutos lang daw, parte sila.
Ha? Oh.
Nakasagad.
Wala na babaan.
Nakapundo na, wala nang babaan.
Yamada?
Sino si Lunay?
Oo.
Yamada kayo kanina yan.
nineteen oh.
Si Nueve.
Baka Yama.
Yama nga, yama.
Yama. High speed.
Hmm.
Oo, siya. <laughs>
Hindi na sa ng kamarote yun.
Nabihag na naman po ang Tyron ng taga Silunay.
Walang aabot doon.
Pag yun ay dalawang makina ko, pagkakatulin yan.
Para nagpagawa ito sa...
Hoy! Pag yung dalawang makina, wala aabot doon. <laughs> Tuloy na ang bakang yan.
Pare, mapasyal na.
Alam ko sino
Mapasyal na lang kami doon.
Alam ko sino gumawa nito eh.
Mga manok ni Pare diyan sa akin galing yun. Sa N C A ka rin lalaban.
Oo.
Dali ko ang baka dyan eh. Tsaka pasiskil tatlo.
Magkano pare isa? Magkano?
three five lang ang panlabang ko.
Ha?
three five lang yung mga nine months.
Oo. Mapasyal kami doon.
Daplis lang!
Dahil sa aking manok na yun. Dala na pasiskil.
Madam, madami ka pang tinali doon.
Wari ko lilima lang.
Ay, ay, may kanin lalaban din eh.
Yan, ang kumuha ng shake Tyron, nabihag na ang Tyron ng malaki.
Ano yun?
Kaya pare, salamat!
Patulong din ako eh.
Oo.
Oh, mukhang matulin nga din.